Si Charlotte na taga Quezon po is hinahanap po siya ng kanyang kamag-anak.
Alabang hinahanap.
Bakit may black eye siya? Sinuntok mo? Huwag mo sasaktan ha.
Matagal na yun nangyari ho. Tagal na.
Walang almusal, walang kain siguro. Eh. Gutom na gutom oh.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Sino yan?
Juvie Novilla.
Anong sinabi niya?
Baka maistapan nyo, pakitawagan ako. Papuntahin ko agad yung naghahanap na kapatid.
Saan mo nakikita yung message niya?
Sa mga share, mga nagsishare na tao.
Ay, tawagan ko siya ha. Ano pangalan?
Juvie.
Hello? Hello sir, magandang tanghali po.
Ay, magandang tanghali po.
Sir, nakita namin yung message ninyo kasi regarding po kay Rain Charlotte, yung pamangkin ni Rex Mesa.
Opo.
Pwede ba
Ay, ano daw? Ay, nakita niyo po ba?
Opo, nandito na po siya ngayon. Nakita na namin, nadaanan namin siya dito sa may Laguna.
Ay, ipapasok ko po sa inyo yung number ng kapatid.
Sige po, sige po.
Sige lang po ang kausapin niyo. Ano po?
Oh, sige, salamat. Forward nyo sa number na to, ano po, sa lalong madaling panahon.
Ngayon po, ngayon po.
Ngayon din. Salamat po ng marami.
Maraming maraming salamat din po sa inyo, sir.
Salamat. Sige, maghihintay po kami.
Ha?
Paano? Tagal tayo nagkasama. Sa tulong ko sa'yo kahit paano, natulungan ka ni ito yung vloggers mo.
Daddy Frankie.
Daddy Frankie. Oh. Hindi ka ba nagkapasalamat kay Kuya Eddie?
Ha?
Hindi alam niya ang pangalan ko eh. Ang tawag sa akin si Bebe. Hindi ka ba nagkapasalamat kay Bebe?
Ha?
Salamat, Bebe. Tulungan mo ako.
Thank you, baby.
Yun ang gusto ko lang marinig. Ayos na. Salamat.
Lagi na. <laughs> Nakakanta ka. Ha?
Hello, sir. Sir, magandang hapon. Si Daddy Frankie po ito.
Kay sir, magandang hapon po. Sir, bali, baka po pwedeng paki-hold nyo muna po sila sa barangay na hindi na po mahirapang maghanap yung kapatid.
Opo. Hindi, ako na po.
Saan po kayo, saan po banda sila ngayon?
Sir, hindi ko alam yung eksaktong lugar ito kasi pang-apat na araw ko silang hinahanap. Eh, pag sa barangay to, baka hindi naman tatanggapin basta-basta kasi ang sagot nila sa akin, walang titirhan.
Ay, ganun po. Eh, sa DSWD po kaya?
Opo. Ganito na lang, sir, kung gusto namin makausap yung kapatid, kaya naman namin i-hold ito. Gusto lang namin talaga, sir, yung kapatid or kamag-anak na siguradong pupuntahan nila dito sa amin. Kami po ang dadalhin ko po sa barangay namin. Babantayan ko muna. Pero ang kailangan lang namin yung assurance, sir, na pupuntahan nila kung kailan para alam namin ang gagawin namin.
Ayun, sige po, sige po, sige po. Bali sir, si number nung kapatid, Rex.
Layo, Bicol pala eh. Sa Bicol eh.
Bali, tatawagan ko rin po yung kapatid ngayon kung kasi namimili po ng cucumber yung kapatid dyan.
Albay yata yun, ang layo ng Albay.
Eh, nung kausap ko nung Tuesday, ang sabi, pipilitin niya makapuno ng kuwan at na makabalik na siya ng Manila para tapos pupuntahan na niya si Charles.
Sige, sir. Oh, sige, sige.
Kasi matagal na pong hinahanap yan eh.
Opo, na una kong...
Eh, inikutan nga po ng pulis yan kahapon para i-hold po niya, eh, kuwan po, hindi na po nakita.
Oho. Oo. Eh, kasi itong kasama niyang lalaki, talagang gala ito. Hindi ito steady sa isang lugar. Kaya kailangan tayo na lang po ang mag-hold kay Charlotte.
Yun, pwede po. Yun po, balik nito po. Subukan ko po tawagan yung kapatid, pero nasend ko na rin sa inyo yung number ng kapatid. Tawagan ko po, tas para po maibigay sa inyo yung kuwan ninyo.
Sige po, sige po.
Isesend ko rin po sa kanya yung contact para po makausap. Kasi marami na po nag-aalala dyan eh. Tagal na po nawawala yan eh.
Kaya nga po. Salamat, sir. Sige, maghihintay ako. Kailangan ko talaga makausap yung kamag-anak. Ano po? Hindi naman kami alis dito hanggat di ko nakausap yung kamag-anak.
Nasa banda po yan kayo sa Laguna.
Saan Laguna to, bro?
Rosa.
Santa Rosa, Laguna.
Santa Rosa po.
Balibago, Santa Rosa.
Balibago Santa Rosa.
Nasa Balibago na po kayo.
Opo. Dito namin sila natagpuan.
Kasi po yung classmate namin niyan nila Charles na nagbabiyahe ng jeep dyan sa Laguna, hinahanap din siya kagabi pa.
Ang layo ng kausap ko.
Oo.
Kasi taga Carmona rin siya, taga Carmona rin po siya.
Kita mo kontak.
Okay.
Eh, yun na nga po ang kinukuha na baka pwedeng Makita ni din niya. Di sabihin ko rin po na send ko po sa kanya para ma-verify din po nung classmate namin, ano?
Sige po, mas maganda yun, sir. Opo, sige, pwede rin siyang pumunta dito sa area namin kung halimbawa malapit siya dito. Kasi pag sa amin, malayo, sa Makati pa kami, maghihintay ako dito.
Opo, opo.
Kahit isang araw to, matulungan lang tong batang to.
Salamat po, salamat po. Taga Alabat po yan, Alabat Island.
Oh, Alabat Island, yes po.
Opo, bali pamangkin po yan ni General Mesa.
Ah, sige, sige.
Oo. Eh, sabi nga po nung po, inikutan po niya, lumampas na siya ng San Pedro kahapon, hindi niya rin nakita dahil sabi nga niya, baka makikita niya dahil nakakariton lang, so hindi makakalayo kaagad.
Opo. Ay, actually,
Ayun, hindi ko lang po, sir.
pinakain na namin to kasi gutom na gutom.
Subukan ko yung kapatid niya. Ano po?
Pinakain na namin kasi gutom na gutom. Hindi sila nakakain ng maayos.
Ay, maraming maraming salamat po, sir.
Oo.
Tawag dito, tawagan ko po, ano po. Sir,
Sige, sir.
paki-video nga, paki-harap nga po sa kanya yung camera, tapos pag-send ko po dun sa chat group ng mga classmate namin kasi nag-aalala rin po yung mga classmate namin.
Ah, sige, sige. Asa? Balik rin mo yung camera. Rain, Charlotte, ayan. Kilala mo. Oh, may pag-usap ka, mga kakilala mo daw to.
Hingi nga ng pera.
Charles!
Oh.
Hingi nga ng pera.
Ay, paano to?
Ang hingi ko ng pera.
Okay na yun.
Eh, antayin mo
Ah, ito.
Kamay ngayon ng pera, gaga.
si yung kapatid mo ha, si Rex.
Balik rin mo yung camera.
Antayin mo si Rex. Pagdating na yun.
Ayan. Charlotte, kilala mo yan?
Charles, antayin mo yung kapatid mo.
Hmm.
Si Rex ha.
Anong kapatid daw niya?
Hintayin mo raw yung kapatid mo, ha?
Si Rex po, Rex.
Ay.
Si Rex.
Mm.
Antayin mo ha. Tatawagan ko ng kuya mo.
Ano sasabihin mo? Hintayin mo, ha?
Okay na po. Sige po, sir.
Bigyan mo nga ito ng pera.
Pa-call lang po. Pa-intay lang po.
Sige po, sir.
Ito, pahingi sa'yo ng pera.
Maghihintay kami. Hindi kami alis dito.
Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po.
Yes po. Sige, ingat po, sir. Tatawag din ako sa mga number na binigay nyo. Thank you so much.
Okay po.
Alright, thank you po, sir.
Message nyo nga po si Ana, yung sinend ko sa iyo. Kasi malapit daw po siya dyan para makita yung exact location nyo kung saan kayo. Pupuntahan daw po niya ngayon.
Ah, sige po. Ah, saan po ba yung...
Classmate po siya namin, si Ana.
Oo. Ay, hindi nyo po ba siya makontak, sir?
Si Rex po.
Hindi, si Ana.
Ay, Ana, dyan nakunta ko na po. Yun nga po, gusto po puntahan dyan.
Eh, hindi po niya alam yung exact location niyo. Paki-coordinate na lang po sa kanya.
Sige, sige. Forward na lang yung number ni...
Hindi, yung pong messenger, andyan po, pinarward ko na po sa iyo.
Sige, sige po. Tawagan namin ngayon.
Okay, salamat. Salamat po.
Okay po. Number.
0919.
Ano to, Ana? Hello po.
Hello po.
Magandang hapon, ma'am. Si Ma'am Ana po ba ito?
Ay, yes po, sir.
Ma'am, naibigay yung number nyo ng classmate nyo daw. Ako po si Daddy Frankie.
Opo, opo. Oh, yes po. Saan po banda sa Balibago, sir?
Saan banda ba ito, Kuya Eddie?
Dito lang sa ano, Dads, Balibago, Santa Rosa, dito sa may tulay. Yung parang
Sige, sabihin mo nga.
Ma'am, dito lang po ito sa may tulay, ma'am, bago dumating ng SM.
Mga kababayan, mga kabarangay, may nag-contact na po sa amin na nakakakilala kay Charlotte na kaibigan po ng kapatid ni Charlotte, si Ma'am Ana Kumilang. So ayon sa kanya, malapit siya sa area kung saan kami naroon ngayon at pupuntahan daw nila. So tignan natin mga kababayan kung ano ang mapagkakasunduan namin kung kukunin na si Charlotte. Sana nga po kukunin na nila para hindi na pagala-gala itong ating kababayan na medyo nawawala sa sarili para maalagaan na po ng kanyang kapatid. Ayan. No? Ate Charlotte, kukunin ka na nila. Kukunin ka na nila dito. Hintayin mo lang saglit, ha? Ha? Okay. Oh. Eh, ikaw, Kuya Eddie, ha?
Ay, paano naman ako? Paano ang puso ko? <laughs>
Huwag ka na.
Hindi, kakantahan kita ha, bago ka umalis, ano?
Oh. Hindi, kasi kukunin na siya ng pamilya niya.
O nga, kakantahan ko muna siya bago umalis.
Matagal nang Oo.
Paano ang puso ko kung wala ka? Mangangarap lang bang nag-iisa? Nang makasama kay langit sa akin, dahil nang saktan kay di ko magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana.
Ba't ang layo mo kasi pa?
Iyan ang tangdasal. May skin dito, lalanggamin ako eh. Matamis yun. Ang pusong nag-iisa. Paano ang puso ko? Uwi na sa inyo.
Oo.
Bye-bye.
Ayan na, hintayin lang natin yung ano, yung...
Darating na, darating na.
Oo. Paano ka nakarating kasi dito, Ate Charlotte?
May ilang
Paano ka nakapunta rito?
nagtataka ko, ba't nakarating dito yung tao na yun?
Ha?
Paano ka nakapunta dito?
Wala na akong matirhan doon sa siyudad.
Saan? Ah, kaya nagpunta ka dito.
Dito may natitirhan ako.
Saan natira? Sa kariton lang.
Sa 22 Kaliwara Street.
Ha?
22 Kaliwara Street.
Ah, tiga doon ka dati.
Ha?
Tiga doon ka dati.
Hindi naman.
Hirap kakausap.
Nakatira lang ako. Taga Mandaluyong ako.
Tiga Mandaluyong ka. Saan sa Mandaluyong?
Divine Mercy.
Divine Mercy. Gaano ka katagal nakatira doon?
Ha?
Gaano ka katagal tumira doon?
Ako ay inabot na ng panahon, tumanda na ako doon.
Nung tumanda ka doon? Sino kasama mo nakatira doon?
Matanda na ako doon. Yung mga pasyente.
May mga pasyente. Sa Mandaluyong.
Si Yolanda, marami.
Oh.
Nandun si Susan.
Eh bakit ka umalis doon? Ba't ka umalis doon? Mas maganda kalagayan mo doon.
Nakakadaan ako sa bintana.
Tumakas ka.
Ano ako sa dito?
Pinapatakas naman nila ako.
Ah, pinapatakas ka.
Yung mga, kung mayroong mga pasyente, may mga staff, yung mga nagtatrabaho, pinapatakas nila ako para manirahan na dun sa
Baka mababa ang bintana. Mataas, ba't nakatama? Baba.
Dapat hindi ka tumakas.
may mga kabahayan para doon na.
Pero okay lang, darating naman na yung mga kaibigan.
Maglililis daw ng isa sila. Wag lang daw yung iba.
Oh, pero okay lang, darating na yung ano, kapatid ay kaibigan ng kuya mo. So para makuha ka na nila, ano. Sana maging okay ka na doon, huwag ka nang gagala, huwag ka nang tatakas, ha.
Tapos pinalipat nila ako, ipapalit daw ako dun sa kay Maine Mendoza.
Namimiss mo ba yung mga kapatid mo?
Hindi ka nakakalayas.
Ha?
<laughs>
Huwag ka muna maingay ko, Idi. Namimiss mo ba yung kapatid mo?
Ay, paano ko mamimiss pa eh. Ako ay graduate.
Nanay, tatay mo? Mga magulang mo? Ha? Nasaan ang mama at papa mo?
Nasa Bulasak ka.
Nasa?
Nasa Bulasak.
Ay, microphone yan. Magsalita ka kasi.
Yan mga kababayan, hindi siya makausap na maayos. Pero maghihintay po kami dito hanggat hindi dumarating yung mga taong kausap natin para sila'y kukuha sa kanya. So hintay tayo mga kababayan at abangan nyo po yung mga susunod na mangyayari. Salamat po.
Masasaktan ka ba pag kinuha nila si ano? Mamimiss mo ba si Ate Charlotte?
Nasanay na ako, hindi na ako nasaktan. Naging bato na ang aking puso. Dahil isang beses nangyari sa akin, kay Termo, nung una, sama ng loob ko. Nung bandang huli, nawala na sama ng loob ko. Kasi, salamat naman. Napaka-uwi rin sa bahay. Nakasakay din lagi sa karton nyo. Ako, hirap na hirap din ako. Kahit ang tarik ay baba. Baba. Ayaw ko. Hindi ko kaya maglakad.
Na hindi na siya nakakalakad.
Hindi, yung dati kong nakasama si Termo. Rosalda Termo. Ay, ito, nakakalakad ito.
Eh siya, hindi na rin siya makalakad eh.
Kaya lang mabagal.
Konti. Mabagal.
Eh, pero, ang ganda na kami sa bukana ng kampo. Ng Santa Rosa Laguna, bumalik kami. Naalala ko, hinahanap ko ito. Sana makita ni Boss Frankie. Yun, awa ng Diyos, na nakita tayo.
Mm.
Nakatambay tayo doon. Nagtakaw ng gulong karton eh. Kawawang gumay. <laughs> Kung hindi, ay baka kasalubong niyo rin kami. Papaganyan kayo eh. Makikita niyo at makikita rin kami.
Ano yun? Hihingi-hingi ka?
Ako daw may nakabuhay.
Oo.
Kapag daw nawala yun daw ay kamamatay niya.
Pag inaro ko ito sa traffic, o sa tao nagdadaan, mababa 100.
Oh. Oh.
Yan ang address ko, Calapan, Mindoro Oriental.
Pagka nawala, mamamatay na daw.
Oh.
Nandiyan na apelyido ko, Eddie Boy de la Cruz.
Anong gagawin nila? Bibigyan ka nila pera.
Iabot sa akin pera. Tatay, pabili ang pagkain. Oh.
Dapat pwede mag-ipon.
Ay, minsan saglit lang.
Makinig ka.
Wala pang kalating segundo, may 600 ako.
Makinig ka muna. Oh, makinig ka muna.
Oo.
Pag nakapag-ipon ka ng pera,
Eh, wala na pupunta.
pamasahe, ipunin para makabalik ka sa inyo.
Wala na pupuntahan doon, wala na nanay tatay.
Oo.
Ang bahay buo pa.
Oh.
Tatlo na lang kayo magkapatid na titira. 12 kayo magkapatid eh.
Hmm.
Buti pa yung panak ang tatay ko sa labas. Babaero tatay ko eh.
Oh, buti ka, wala kang anak.
Wala kahit siya. Tumandang binata na nga ako, wala akong nagiging anak eh. Kasi yung iba, nakikasama ko, mga isang linggo, wala na. Ilang araw, nalalaya.
Hmm.
Meron lang habol sa akin pagkain, tuyo.
Buti na lang, hindi mo nabubuntis to.
Ay,
Kasi kawawa pag nabuntis mo.
hindi, pag nabuntis ka, ang anak niyan, butete. <laughs> Umuwi ka sa inyong lugar.
Ba? Bakit?
Kaya nga yun.
<laughs> Ay, butete ang anak.
Taga nga yun.
Bakit? Butiti ka ba?
Eh, hindi. Eh, pinatatawa ko lang eh, kasi seryoso eh.
Oo.
Pinatawa ko rin kayo.
Ganda-ganda sa eh.
<laughs> Eh, pag gusto ko umuwi, <laughs> madali ako umuwi.
Baklasin ko ang gulong ng karton na yan eh. Lagay ko sa sako malinis, sakay ng barko.
Oo, kaya dyan nga dyan.
Oh.
Ang ganda-ganda raw ng
Papuntang Batangas.
Iiwanan mo na yung katawan.
Iwan ang kaha, doon ko lang bubuuin muli.
Oo, yung katawan niya doon.
Eh may martilyo ako eh.
Ah, gulong lang ang dadalhin.
Gulong lang eh, mahalaga ang gulong sa kaha.
Ah. Ay, ganon.
Ang siyempre oh, eh.
Mahirap i-provide ang gulong.
Hindi, mahal ang bili ko dyan, 800 yan.
Oh.
Ay, 800 ang bili ko.
Namigay mo nga ng pagkain.
Panghuli yan. Kahit maliit yan, kaya isa ito.
Pinagtayo ko.
Kita mo, puro kabilya yan, no? Talitan, puro kabilya yan. Kabilya, tourism. Kabilya, tourism. Kahit malubak yan, walang kakalog-kalog ang gulong yan. Yung unahan lang may sira.
Oh.
Yung unahan lang diferensya ko. Kasi yung unahan niya malaki, mahal yun. Yung may kamahalan. Ano, sir, magkano ganito? Sunset? Maliit, pang fishball? 1,200.
Pang fishball ba yan? Saan nabili yan?
Pang fishball lang. Ganun lang sa Saputi.
Ah.
Hindi kailangan pumunta ka ng Meriones.
Sabi mo, magkano kinikita mo isang araw pagka nilagay mo yung placard mo?
Minsan, kumikita ko ng bukod pa yung barya, may 600.
600?
O, bukod pa yung 600.
Di, ang laki ng perang kinikita mo.
Ubos rin sa pagkain.
Posible na may pagkain ng pagkain ng payat mo eh. Baka hindi sa pagkain.
Eh di, nakain ako. Ang problema lang, marami akong iniisip sa mundo.
Nagbibisyo ka ba?
Iniisip ko,
Ano?
kailan ko yayaman. <laughs>
Paano kaya yaman? Eh, ganyang ginagawa mo.
Lang, hipa. Napulot pa lang, pulot lang. <laughs> Eh, may laman na, di ba? Sarap.
So, manamis-namis.
Manamis na namis. Nung una, inaubaw rin eh. Oh, takit na. Sakit na dibdib ko. Unang ubaw ko.
Oh.
Eh, ay ngayon, masarap na.
Oh, ngayon,
Masarap, masarap. Bibili rin pala ako rin. Magkano kaya yung garni yung bago nito?
hindi ko alam.
Ay, bago rin to eh.
Ilang araw mo na ginamit yan?
Kahapon ko lang napulot to eh.
Ah, kahapon. Na.
Nakaganyan yan sa ano, doon sa gilid ng gutter ganyan, no?
No.
Nakahiga. Sabi ko, ano kaya ito? Hindi binubuksan kong puwet. Taka yung mabuksan na kaya ito. Sinilip ko, ah, may jam. Ano kaya rin? Tambo to. Hinisit ko, ah, ayos, hipa. <laughs>
Ano yung ipa?
Hipa ang tawag dito eh. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam eh. Pulot ko lang eh. <laughs> Maraming beses na nakapulot dito. 5 beses na ako nakapulot ng garne eh.
Baka naman
Kaya lang, hindi gartong style. Kudrado ito eh.
kinukuha mo sa iba.
Hindi, napulot ko lang sa karsada eh. Yan o, ang testigo. Napulot ka naman. Pulot sa karsada no.
Ano tawag mo sa kanya, mama?
Mamang. Hindi ko alam pangalan masyado eh.
Ang dami mong tawag sa kanya. Darling, mamang, babes.
Mamang. Hindi, ang tawag sa akin si Bebe. Hindi niya alam pangalan ko rin.
Oh, baby.
Ayan mga kababayan, parating na daw yung kaibigan ni Rex, yung kuya ni Charlotte. So, tumawag sa amin, nandyan sa kabilang kanto. Abangan na natin po. Sana makuha na nila si Rain Charlotte, no? Rain Charlotte, ready ka na ba umuwi sa inyo?
Ha?
Ready ka na umuwi sa inyo?
May trabaho pa ako sa airplane.
May trabaho ka pa?
Flight attendant.
Flight attendant. Sige, doon ka na maghanap ng trabaho. Alagaan ka muna ng mga kuya mo, ha? Yung pamilya mo, ha? Kasi kawawa ang kalagayan mo dito sa kariton. Ayan, oh, tinan mo, may black eye ka.
Sasakay nga muna ako sa eroplano sa barko.
Ha?
Sasakay muna sa eroplano sa barko.
Oo, pagbabalik kayo ng Alabat, Quezon, sasakay kayo ng barko. Ay, ma'am, magandang tanghali po.
Kilala mo ko? Si Ana.
Eh, hindi kayo makilala, nakamask ko. <laughs> Eh, tagal mo pa.
Kamusta ka na? Ha?
Ano niyo po siya, ma'am?
Batchmate po. Taga doon din po. Isa lang po yung ano namin, Alabat, Quezon.
Ay, sa lang ang lugar ninyo.
Opo.
Salamat naman.
Yan po yung nakuha ko po. Ako po yung pakinggan niyo po. Nakuha ko po yan sa Silang Cavite, sa Mitisel.
O, nakita ko po yung vlogger niyo, sir.
Puro 1.5 na tubig ang kasama niyan. Nung hindi pa nagkapasko.
Opo, opo.
Inalagaan ko po yan ng
Oo, buti salamat po. Matagal na po kasi siyang hinahanap ng family niya.
mahigit 5 buwan ko na kasama ko rin.
Eh,
Sige, Kuya Eddie. Ano na, ha? Para mapag-usap ng maayos, ha?
kayo.
Sige, salamat. Kasi actually, unang-una kong na-vlog to sa Norte. May kasama siyang sa bike naman.
Ay, yung matanda po.
Opo.
Opo, napanood po namin yun.
Oo. Tapos nagulat ako, si Kuya Eddie ang kasama niya next. Nung in-upload ko na si Kuya Eddie ang kasama doon, na ako naka-receive ng mga message na hinahanap pala siya.
Opo.
Oh, so, salamat sa Diyos. At paano pong plano nyo rito, ma'am?
Ang sabi kasi po sa akin ng DSWD Alabat, kakatawag lang, ay ano, kung pwede daw po ma-save natin siya ngayon, then bukas ay magpapadala sila ng sasakyan ng DSWD. Ayun sir, ang sabi po sa akin ng DSWD Alabat, ay kung masisave daw po natin siya ngayon, bukas, magpapadala sila para maklaim siya. Then ngayon kakausapin nila yung family niya kung saan dadalhin, kung iuuwi ng Quezon or kung saan nakatira yung kapatid niya na si Rex Mesa.
Kasi pag ito iwanan pa natin sa poder niya, mawawala na naman.
Yun nga po eh.
Kasi actually, pang-apat na araw talaga, nung nabasa ko yung post ni Sir Rex na binabati niya na 45 birthday, 46.
46, 46. O, kasing edad ko siya eh.
Sa post kasi 45. Ayan, nandito pa yung,
Kilala mo na, natatandaan mo ako? Natatandaan mo ako?
Ha? Hindi?
Doon na ako nagpursiging hanapin siya talaga. Nung nakita ko yung post na may mga kamag-anak pala.
Opo.
So ito yung pang-apat na araw talagang.
Opo.
Kaya pag iniwan natin to sa ngayon,
Akala ko nga po na nakita na siya nung unang post niyo na saan banda yun, yung ang kasama ay yung matanda.
opo, doon sa may Carmona yon.
Opo, yun. Hindi pa pala nila na ano yun, nakita.
Opo.
So, ayun.
Dati, nung una kong kita dito, hindi pa mahirapan maglakad. Ngayon, ma'am, medyo hirap na siya maglakad.
Ay, talaga?
Eh, paralytic ko na, parang paralyzed.
Hindi ko alam kung...
Lagi ako nakasakay dito sa karton yan, pangalawang palit ng gulong ng karton ko.
Ay.
Nung hindi pa nagpapasko, nakuha ko yan. Silang Cavite, waiting room. Totoo ho, sinasabi ko.
Malapit lang kayo dito, ma'am?
Oh, Golden City po eh. Paano po kaya ang ano natin sa barangay? Kasi ang alam ko dito, Barangay Dila.
Eh, pag sa barangay, ma'am, sure ba tayo na tatanggapin nila?
Hindi po, bali ang magpapatulong lang po tayo sa barangay ng DSWD para maiano tayo sa DSWD.
Eh, may paa yan, lalakad yan. Pag lumabas, wala na.
Para kung maiano siya ng DSWD Santa Rosa, maisave siya ngayon hanggang sa maklaim siya, di naman siguro magtatagal ng 1 week or ano, siguro days lang or bukas or mga 3 days lang siguro makiklaim naman na siya.
Opo. Opo.
Basta nakasave na siya. At least alam nila kung saan na siya makiklaim.
Ganto na lang, ma'am. Isakay namin siya. Kayo may pag-communicate sa barangay, total kakilala nyo. I-assist, sasamahan namin kayo.
Ah, sige po, pwede naman.
Okay. Kuya Eddie, kunin na namin, ha?
Kukunin namin, kuya, ha?
Walang anuman, oh, boss.
Oh.
Walang anuman.
Ayan mga kababayan, no? Ay ma'am, naka-video pala tayo, ha?
Oh, uuwi ka na, ha?
Opo. Ayan mga kababayan, so si...
Huwag ka na babalik kahit kailan dito.
Ano pangalan niyo ulit, ma'am?
Ana.
Ma'am Ana ay batchmate po ni Charlotte.
Uuwi ka na nga, ba't mo bisitahin ka?
Huwag ka na sa lapitan.
So napagkasunduan namin is dadalhin sa barangay tsaka sa DSWD.
Hindi niya alam pangalan ko, tatanda niya si Bebe.
So sana po matanggap nila.
Ito may pangalan, oh.
Sana may accommodation para sa kanya.
Probinsya ko.
Ayan.
Ah.
Charlotte, okay ka na? Sakay ka muna doon, ha?
Sasakay ka doon sa ano, sa sasakyan.
Tayo, tayo. Sasakay din sa van.
Oo. Ha?
Tayo.
Oo. Halika na. Kaya mo?
Kasi papilay-pilay na ho ito. Baldado lang mga paa.
Kuya Eddie, oh, pangkain mo. Huwag mo ibibili ng alak, ha? Pwede. Oh.
Salamat sa iyo.
Mm-mm.
Sabihin mo pag iihi ka, ah. Okay. So, iiwan ka namin dito sa kakilala mo, ha? Huwag ka nang aalis, ha? Hintayin mo yung kapatid mo, ha? Salamat sa Diyos. Sana nga po, darating yung kapatid niya, mga kababayan. <coughs> Para hindi nakawawa tong ating kababayan na pakalat-kalat. Na, kumbaga parang mahirap sabihin. Wala kasing ano to mga kababayan eh, wala siya sa sarili. So yung taong kumuha rin sa kanya, masasabi rin nating wala rin sa tamang pag-iisip. Kaya pray natin mga kababayan na makuha na siya ng kanyang kapatid dito sa lalong madaling panahon para hindi na siya pakalat-kalat. Ito na sila. Na-vlog ko na po yan, natulungan ko yan dati sa Norte, I think 1 year ago.
Norte?
Opo. Tapos nagulat ako, after a year, nakita ko dito sa Calamba. Nung na-upload ko sa Calamba, nag-message nga po yung mga kamag-anak na hinahanap nila yan. Kaya nung may mga nag-message sa akin, hinahanap ko ulit. At eto na, dito namin siya natagpuan, malapit sa inyo po. At sakto rin po na nakontak namin si ma'am kasi nilive ko siya kanina para makita ng mga kamag-anak. So, yan lang po, di ko alam eksaktong address sa may drainage dyan. Opo.
Diyan po sa may malapit sa ano ng FEU. Di ba mayroong tulay po doon? Doon banda sa may ano.
So, yung kapatid kasi nasa Quezon pa or Bicol, pero nagsabi na hindi ko pa naman kasi totally nakausap yung kapatid. Pero ayon sa mga classmate, pabiyahe po. Ayan mga kababayan, isa na namang classmate po ni Charlotte, kabatchmate nila, ang darating dito ngayon. Inaabangan po namin para magkita-kita, sana makilala ni Charlotte. At sila na po yung magpapaligo. Mga babae po ang magpapaligo kay Charlotte. Ayan, kaya sila parating dito dahil matagal po talaga nilang hinanap yung kanilang classmate at sa pamilya ni Charlotte po. Antabayan na lang natin mga kababayan, ayon sa tawag is malapit na po sila.